this, no? Ibig sabihin, talagang sinabi ko sa ah, kahapon na sa Quadcom, uh, diretsong hearing na ito. So they will take an oath. So gusto nating malaman ang talagang ano ang ilan sa kapulisan na nasa kustodiya ngayon ng ah, ng ating ng Philippine National Police ang naging involved sa reward system ng war on drugs nung araw. And uh, hindi ko sinabi na meron. Sila mismo ang nagsabi na meron. Sila mismo ang nagsabi niyan.
Does, uh, does this mean, Cong Benny, na yung mga involved na policemen, like for example, kahit na yung mga nasa under preventive um, suspension na labindalawa and yung anim po na na-dismiss ay iimbitahan doon sa Quadcom uh, hearing?
We are going to invite uh, lahat yan, no? Uh, in, ang involved na implicate sa missing sabungeros. Kasi bakit kahapon, sinabi ko nga kahapon na this committee uh, is quite disappointed, no? Sapagkat uh, parang uh, parang walang nangyayari sa investigasyon. Although andyan ang D O J, andyan ang C I D G, andyan ang uh, ang uh, uh, NAPOLCOM, no? That are actually investigating. So, lalo natin makikita po ito when we have the Quadcom. No, ah, sapagkat ah, gusto natin talaga makita na itong mga rogue policemen na ito ah, na under preventive suspension, ah, ang iba ay na-dismiss na, ang iba ay exonerated pa. Ano? So we'd like to find out kung ano talaga itong mga to.
May schedule na po ba, Cong, ng uh, pagsisimula ng Quadcom?
Ah, magkakaroon kami ng meeting ng ah, mga kasamahan ko ah, di, di- uh, next week.